Nakiusap kami dito sila ni sa barangay namin, yun buti na-schedule kami. Sabi ko kami, may schedule ako sa user, pag hindi kami makakapunta. Okay, yung turo mo sa akin yung di ba nagpapawis ako. Hindi lang pawis na pawis masabi, pero lumabas din ang pawis.
Konti lang.
30 minutes to 45, nakatulong lumakas, oo. Pero kung ako tatanungin yung lakas ng katawan ko, malakas ang katawan ko, wala akong sakit sa likod. Kailan ito lang, hanggang ngayon ito pa rin din. Ito naman yung ano, di ba, parang nagnanamnam. Yung then ngayon napapansin ko tuwing gabi, tumatalsik sila ulit. Yung kusang sumisipa. Ano kayang dahilan noon sa
Gumagalaw. Hindi, kasi nga, naiipit yung ano. Parang sa tuhod lang din yan.
Ah, parang gusto ko na nga lumakad, kaya lang hindi nga pwede. Kasi oo.
Parang sa tuhod lang din yan. Alam mo yung bigla ang pag-ipit ng extended ligaments?
Oo, oo, oo.
Para bang pumipitik.
Oo, 'pag binaluktot ko naman, minsan natutulog na ako ganyan, pinipilit ko yun eh, 'pag yung dalawa na yan sabay, nanginginig, oo.
Masasaktan. Basta dire-diretso lang. Tuloy-tuloy mo na yung self-therapy mo, yung tinuturo ko sa'yo. Ito mo, lumalakas yung katawan mo.
Oo, tubig, yung tubig lang 1 liter, gulay.
Tsaka, kung mapapansin niyo yung ano nyo, yung itsura nyo ngayon, hindi na kayo parang stress. Hindi na kayo yung ano, hindi na kayo yung parang lugmok na lugmok sa pag-iisip.
Ay hindi, saka hindi talaga ako nag-iisip na hindi ko ang nasa isip ko talaga, oo, sabi ko nga,
Positive mind lang. Maliwalas na yung ano niyo eh, maliwalas na yung tingin ko sa'yo.
kasi yung stress, sabi mo nga, doon ka ibabagsak nun eh. Kahit anong ano, talaga iniisip ko, oo.
Yan, tama yan, positive mind lang. Di, Roy, lipat natin ito dito sa sir. Yan. Ayan.
Ginaganyan ko yan.
Sige pa. Sige.
Sa umaga medyo malakas, pag sa ano na hapon mahina na. Ito talaga mahina, oh.
Hindi alam mo bakit? Bugbog ka na sa upo eh. Naiipit na yung balakang.
Ay, mas mostly nakahiga ako. Tuwing umaga nakaupo ako, naliligo ako.
Angat mo nga to. Angat. Angat.
Hindi, ginagawa ko hindi talaga kaya.
Kabila.
Minsan ito, may oras na naangat konti, pero mga ganyan lang.
Foot drop talaga eh. Sige, angat. Ganon, ganon. Yan.
Saka minamasahe ito gabi-gabi. Yung katulad ng sinasabi ko.
Ayan, para mabuhay yung mga naipit na ugat niyan.
Wala naman kayong back pain na. Wala naman. Okay, tagilid.
Hindi, kahit na binubuhat niya, hindi na ako nasasaktan. Hindi katulad noon.
Hindi ka na nasasaktan.
Pinipilit kong gumanyan para hindi ko maramdaman yung sakit, wala, wala. Kahit na maghapon ako nakahiga, wala.
O di, kahit pa paano. Ayos. Tagilid. Sige, di kita tutulungan gano'n. Sige. Yan. Yun. Hindi ka naman nasasaktan.
Eh, hindi, hindi.
Okay.
Ganito ako matulog. Sandali pa, tapos magigit na ako.
Yan. Ah. Unti-unti nang nawawala yung sakit. Ibig sabihin, naka-align na yun dito. Dito lang yung mga naiipit na disc.
Oo.
Tsaka yung sa mga sciatic nerve na nasirang. Na-damage na kasi yung mga ano mo niyan, mga nerve.
Hindi nag-fill up.
Yung sugat mo, magaling na?
Sabihin bukas na ako ng schedule.
Meron pa konti.
Okay, relax na. Kabilang side.
Ano, hindi nagpi-fill up.
Okay. Okay. Okay.
Hindi mo kasi nag-fill up doon.
Ito, kapit.
Ayun, sinabi ko na fill up po.
Okay, relax. Ang sarap. Okay, sige, dapa kayo. Yan.
Ano ko na
Doon po. Bawas po kayo konti.
Layo.
Fill up siya, hindi niya naman binalik sa akin.
Sakit?
Hindi.
May nararamdaman kayo?
Manhead.
May nakikiliti kayo?
Oo. Konti.
<laughs>
Konti lang.
At least meron. Pagkapatay na, wala na eh. Lumalaban eh, oh. Hmm? Roy, doon ka. Foot massage mo ron. Ako rito sa ano. Ito na lang. Dati kasi nung unang punta nito talagang hopeless. Parang ano eh. Parang ganun eh. Ito, tiyagaan lang to.
Wala na yung sakit dito?
Wala.
Wala. Okay, good. Bukol dito no, no?
Wait, no.
Unti na lang.
May sugat pa ba siya ron? Wala na. Meron pa rin.
Meron pa, meron pa.
Meron pa rin eh. Ano ba na ulit nangyari sa'yo? Ba't nasugatan ka?
Ano yung tawag yan?
Patch?
Bedsore.
Ha?
Bicho. Ano yung sabi niya? Hindi, picture. Yung tawag, malaki nga yan, ganyan niya kalaki yan, buong pet yan,
Bedsore.
Sa kakahiga yun, nasugat.
oh. Pero, okay, eh, ngayon ganyan na lang yan, oh, kaliit.
Ang dahilan niyan, nung araw ako sa hospital, sa wheelchair. Hindi napansin nung nag-alaga sa akin, meron pala ako
Ah, parang
Ano yan sa
niyan.
namaltos.
diaper?
May tawag dyan eh.
Paltos.
Beds, hindi, bed sore.
Bed sore.
Napaltos. Parang napaltos siya.
Ang laki daw niyan eh, sabi ni.
Malaki yan?
Parang nakiliti na ako ngayon ah.
Nakikiliti ka na ngayon?
Marami na.
Marami na. Eh, di maganda. Meron ng pakiramdam.
Kuryente. Gusto ko umapak ka, master ka lang. Makuryente ngayon talampakan ko.
Sige lang, eh ano mo lang muna. Tiyaga-tiyaga lang muna eh. Ilang taong ka ng ano eh. Napabayaan din eh.
Hindi, mag-iisang taon pa lang naman, January.
Na nalumpo?
Oo, mag-iisang taon pa lang siya na nagkaganyan. Pero hindi pa taon. Kailan lang naman yan, December inoperahan, naglalakad pa yan. Di,
Nung ioperahan siya.
nawala yung paglalakad niya pagkatapos.
No, shoutout sa BPI Lagro Branch. Shoutout sa inyo. Lalong-lalo na kay RJ at yung kabady niya dyan. Si ano. Kalimutan yung pangalan niya, yung kabady niya. Tsaka yung lahat ng empleyado dyan sa BPI Lagro Branch. Shoutout sa inyo. Dumating na yung padala nyo sa akin. <laughs> Ayan na. Ayan na. <laughs> Ayan. Salamat BPI. Nabasa ko na. Pag ganito, yan. Yan. Windsor. Ayan, sige, higa ka lang. Tatraksyonin natin to eh. Sige, higa niyo lang. Yan. Usog mo yung balakang niya, Royo, para gumit na.
Okay, relax. Inhale. Exhale. Yan. Tapos pagka ano, day by day, tulungan mo yung sarili mo. Ganun mo. Sige, angat. Ngayon, angat. Oo.
Hindi, ginagawa ko yan.
Yan, sige. O yan, lumalakas na. Nagkakaroon ka na rin ng kiliti sa paa.
Pero mas marami yung parang kuryente. Mm. Eh, yun na pala gawin natin, no? Yung sa ilalim pala ng ano.
Oh, nadagdagan na naman trabaho ko, <laughs> joke.
Reflex.
Nadagdagan na naman ang trabaho ko.
May service naman po.
Hindi kasi, ganito yan.
<laughs> Joke lang.
Kung araw-araw naman kayong babalik-balik dito,
Mm.
ito kasi, itong treatment na to, minsan delay yung ano, minsan yan,
Pero nararamdaman ko may gumanyan. Kaya lang mas marami yung parang manhid.
manhid pa, dito sa kabila.
Oo. Yan, medyo masakit dito. Mas may pakiramdam to, mas ano. Yan. Kasi sa totoo naman, Master, nagre-research din ako sa iba. Iba yung sa'yo, kasi yung sa'yo tertar. Kasi na-explain mo na yung tertar. Kasi napansin ko sila, parang bone sitting lang sila. Wala silang hilot. Kasi nga sabi mo, sa explanation, basta naka-gloves, di sila naghihilot.
Possible.
Oo.
Pag naka-gloves ka ng hilot, sobrang dulas no. Mangungudgud mo eh pag hinawak ngayon dyan. <laughs> Sobrang dulas. Eh, kung ano komportable.
Oo nga, sinabi, oo, ano nga.
Kung saan kayo komportable.
Siyempre,
Roy. Sige. Sa... Yan. Yan. Okay.
tapos yung exercise.